Maricel Enrera, Senior Purchasing Buyer in Cavite for 24 years. She's my daughter, Alexia Enrera. Last year of January 2024, nung nagkasakit yung anak ko, nagkaroon siya ng lagnat, on and off, until we need to rush her sa ER. Namamaga yung kanyang utak. So, the next day, nung nakita siya ng pedia neuro, they asked na kailangan siyang ilipat sa ICU. Kailangan siyang ma-intubate. And that started all my many cries. Dumating yung time na halos hindi na namin siya nakakausap. There, makikita niyo sa MRI, maraming mga circle. Neurocysticercosis. It's a parasite. And in the Philippines, yung anak lang po namin yung ika-20th case. Siya po yung may pinakamaraming parasite. Nakukuha lang daw po yun sa not well-cooked pork or uncooked pork. There are two meds na binigay in order ng mga doctors, but hindi siya available sa pharma, only sa DOH. Kinausap ko yung neurosurgeon, kailangan daw pong operahan. Because of infection, nagkaroon po ng hydrocephalus. Hindi na kaya ng puso ko yon. So umuwi po kami against medical advice. So umuwi po siya bedridden, naka-NGT feeding, hindi na po nagsasalita, wala nang response. So nakita ko yung barley. Ika-8 sachet po, yung anak ko kasi hindi na nagsasalita. Ika-8 sachet po, nag-murmur po yung anak ko.
Wow.
Kasi every time po kami, ako ang nagtitimpla nun every morning, sabi ko, pinagpa-pray ako talaga. Sabi ko, "Lord, pagalingin niyo po yung anak ko, gawin niyo po itong miracle food, miracle drink." Yung NGT niya po, napatanggal po na, natanggal niya actually, siya yung nagtanggal nun. Tapos yung konti-konting salita po, nagtuloy-tuloy po yung pagsasalita niya. Bumilis po yung recovery niya. Po, kasama ko na po siya sa IAM Worldwide na nagbi-business. So ladies and gentlemen, gusto ko pong ipakilala sa inyo si Ali Enrera.
Today's medicine, our story, our voice. Once again, I am Ali Enrera, proud agent of Hope and IAM Worldwide.